Wala na, no.
Uy, hindi naman.
Sinira.
Ha? Ano ba kayo?
Keyboard, gago.
Maratay. May tao ba si sir?
Ay, oh, alis ka ba bukas?
Ha? Hindi naman, nandito lang ako.
Dito ka lang. Alis ako bukas eh.
Ah.
Eh ngayon uuwi na ako.
Ah. Ah.
Bukas sa umaga, may pupunta dito. Tiga Zamboanga pa yun eh.
Ah.
Mga fans. Eh, bigyan mo sticker ah.
Sigurado ka?
Oh.
Bukas.
Bukas sa umaga pupunta. Eh, hapon ba ako mauwi?
Ah.
Bigyan mo na rin, bigyan mo na rin sticker ah.
Hindi ko talaga.
Oh, bigyan mo. Fans yun eh. Pag gano'n dapat binibigyan ko talaga.
Uy, bahala ka, wa. Sabi mo yan, ha?
Oh.
Tangin na mga busy. Ay, may tao. Ay, boss. Kayo po ba yung ano? Pinapunta ni Luisito dito?
Opo, kami kami po taga Zamboanga.
Ah, kayo ba yun? Ay, ito, kunin niyo na po. Binili na po sa akin yan eh. Binili na sa akin kahapon. Ay, kukunin na raw. Ito pala yung pina, taga Zamboanga. Eh, sinabi kagabi. Ay, boss. Ayan, mabait talaga yung tao na yan eh. Ah. Oo. Oo. Oh, bigay lang. Bigay. Sige. Sige, boss ha. Ingat kayo ha. Ingat kayo. Layo. Sa inyo nakakarga yan.
Ah, pick up, boss.
Ah, sige. Salamat ha. Ah, ingat na lang, boss. Oo, oh, bigay. Eh, sinabi naman kagabi. Mga nag-M L din kasi kayo kagabi kaya hindi nyo alam. Busy lang kasi kayo eh. Oo, sigurado ako.
Ginagamit natin yun.
Hindi, siya nagsabi kagabi eh.
Pakantahan.
Oh, sige, sige ah. Ah, pagdating, sabihin ko na lang sa kanya.
Wala tayong video yan.
Eh, siya nagsabi nun eh.
Ako. Ay, nako.
Luisito siguro.
Sino yan?
Ay.
Ay, nako. Good morning mga idol.
Ayun. Hapon na, good morning. <laughs> Huwag gigising mo lang. Saan ba, saan ka ba galing?
Bye.
Bye-bye.
Oh. Ay, yung ano, nabigay mo? Pupunta dito?
Ano? Oh, nagpunta na rito. Taga Zamboanga. Ay, ah, bigyan ko na.
Zamboanga, ah. Nabigay mo na.
Binigyan ko. Dadalawa lang nabigay ko.
Ba't dalawa dami natin sticker dyan, ah?
Hindi, dalawa lang yun nandyan eh.
Dako po, dami dun.
Dadalawa, is, dadalawa speaker dyan.
Ano? Ano?
Speaker.
Speaker?
Yun nandito.
Ay, gago ka! Sabi ko sticker!
Ah. Speaker ba?
Hindi speaker! Naku po! Kuhanin mo yun!
Ayun. Eh, wala na. Sinakay na sa van.
Ay, gago ka! Kuhanin mo yun!
Ala, umalis na, gagi.
Bahala ka, gago mahal-mahal nun. Sabi ko st- sticker! Ay, speaker pala binigay mo.
Speaker raw, dalawa sila. Nag-isa nga, dalawa silang bumuhat eh.
Awit sa yugar! Naku po!
Eh, wala na yun. Eh, taga Zamboanga pa yun.
Naku po. Ako, sumakit ulo ko bigla. Parang gusto ko ulit matulog.
Naku po. Hindi mo,
Ako, kuhanin mo yun. Kuhanin mo yun, uncle.
hindi mo kasi nililiwanag.
Ako, ano to?
Nagmamadali ka kasi kagabi. Sabi mo, uwi ka na kagad.
Ako, sakit ng ginawa mo.
Oh, eh, paano ngayon yun?
Naku.
Buti nga kamo yung ampli, hindi ko na sinama. Yung speaker na binigay ko.
Putang ina mo.
Nanghinayang ka pa.
Ang ina mo, hinayang ka pa. Dapat binigay mo na rin yung T V.
Ay, nako.
Para kompleto.
Eh, wala na eh.
Puta, naka naka-jackpot pa yung mga taga Zamboanga.
Taga Zamboanga pa pala yun. Dalawa sila eh. Eh, wala, wala tayong gagamitin na ngayon.
Ako po, kuhanin mo yun.
Eh, hindi mo kasi nililinaw eh.
Oo.
Gagal si Leon yan pag-uwi.